Magkano ba ilan bang kilo?
Light cheese to?
Like,
Ayan. Sa dulo yung nakapatong doon.
ay, boss.
Uy, gaganda ng prutas niyo, boss ah.
Oh, maganda yan.
Ano to?
Fresh yan.
Avocado to?
Avocado.
Bakit di ba iba kulay nila? Ano to? Hinog na ilaw to, hilaw.
Hindi. Ilaw yan, ilaw.
Ah, ito hinog.
Hinog yan mga.
Ayos pala, no?
Pero mas masarap ito ng ano.
Yung grapes. Magkano naman yung grapes?
Ano lang, 250.
250?
Isang kilo na yan, isang balot.
200 na lang.
Oh, sige.
Hindi, okay lang.
Oh, sige na. Mabenta lang, buhay naman ano.
Hindi naman, no? Ito, sa dragon fruit, magkano?
Ah, dragon fruit. Ano lang ito, 100 sa kilo.
Eh, pag isang piraso?
250 pang ito. Ah, 50 na lang.
50? Bigat pala nito.
Ganda yan.
Ito itong apple.
Apple. 25 lang yan.
25 din na din. Ayos pala, ano? Eh, ito kaya ano to?
Ah, ano yan? Yung lychees, lychees.
Ito?
Lychees.
Light cheese to?
Lychees.
Ayos pala, no? Light cheese.
Lychees yan.
Sarap sana to ngayon, no? Itong grapes. Sayang, wala kasi akong budget eh. Yeah.
Ano ba, boss?
Ha? Ano yun? Ano kinuha?
Ano?
Ano kinuha? Ha?
Apple. Apple bukas.
Apple? Wala. Wala akong kinuha.
Ah,
Wala akong kinuha.
ano ko pa naman?
Binalik ko ah. O, ilang piraso ba yun, no?
Pinamano yan. Dito eh, nilagay mo rito.
Ay, magic, mawala. Asa na pala yun? Wala naman ano eh. Uy, gaganda ng kamatis siya. Magkano dito? Ah, 60? Sige, paano ako niyan?
Sira ang
Yung, ano yun? Hilaw yun?
Opo.
Ano mas maganda yan? Ayan?
Yung malaba lang, yung Opo.
Ay, yung ano? Ayos pala, no? Ito sana gusto ko eh, oh. Maganda ba to?
O, maganda din to.
Ha?
Magkano ba ilan bang kilo?
Hindi. Ay, ano na lang. Tsaka na lang. Bibili pa ata sila. Sila muna unahin mo, ya.
Bayad mo, kuya.
Ha?
Yung bayad mo po.
Anong bayad? Wala naman akong kinukuha.
Yung sa plastic po.
Ano plastic? Wala naman akong nilalagay, ah. Hindi, may ano ba ito, eh? Ha? Anong 60?
Meron pa dito eh.
Hindi, wala naman naman yan, eh. Wala yan. Ha?
Nandito yung kanina eh.
Hindi, anong dito? Wala naman eh, oh.
Pinasok ko eh. Pinasok ko talaga eh.
Ha?
Pinasok ko.
Baka nandito. Wala.
Wala, wala.
Wala naman sa akin. Wala naman akong kinukuha eh. Wala akong kinukuha. Anong meron?
Isang plastic yung kuya.
Ay, mo may bumibili oh. Ano mo? Wala akong kinukuha eh. Ang ganda ng mga sapatos niyo, boss ah.
Sir,
Ang angas dito. Oh. Magkano dito, boss?
550 lang po, sir.
Dito, 550 lang? Hindi nga, ang mura naman. Ang ganda.
Preso ka, sir.
Ay, anong size nito?
Saan para ano yun?
Ha?
Size 8 po, sir.
Size 8? Ay, isa kasya ata sa akin to eh. Okay, kunin ko to, boss. Kunin ko yan. Magkano to?
550 lang, sir.
550? Mura, ano? 550? Ayun nga, kunin mo nga yun yung isa ya. Ito, ito. Anong size?
Size 42 and a half po, sir.
42? Kasya ulit, kasya sa akin yan. Kasi pares. Yan, kasya yan. Kaya parang di na yun niya eh. Ayun, yung nasa dulo yung nakapatong doon. Yun yung brown. Yan, yung brown. Yung brown. Yan, patingin ako niyan niya. Okay ba to?
Okay yan, sir. Mga goods po yan, sir.
Magkano to? 550 rin? Dulo.
Original na Nike po yan, sir.
Ah, pala yun, oh. Kaso wala pa akong budget, boss eh. Sige, boss. Balik na lang ako ah.
Lalagay mo na yan, sir.
Ha?
Nilagay kayo dyan, sir, kanina eh.
Nilagay?
Oo.
Ano nilagay?
Tapos ako nilalagay, sir, kanina.
Wala akong nilalagay oh. Binalik ko, boss. Nakita mo naman, binalik ko, di ba? Wala, boss. Ha? Ano bayad? Wala naman ako kinukuha eh. Ba't ako magbabayad, boss? Wala sa akin, boss. Wala naman dito, boss eh. Wala akong nilalagay.
Sir.
Ha?
Akin, sir.
Nilagay ko dyan kanina. Wala naman dito. Wala naman akong hawak eh. Lahat ng tama eh, no? Ang ganda ng saging ah. Ang ganda nito ah.
Halika na, kuya.
Magkano isang kilo niyan?
40 na lang isang kilo.
Ah, 40? Nga. Ang ganda, no? Sige, paano nga ako isang kilo? Kulang pa ah.
Isang kilo na yan, kuya.
Isang kilo na ba yan?
Isang kilo na yan, oh.
Isang kilo na ba?
Oh, buo pa nga eh. Ilang kilo ba?
Eh, sige, dagdagan mo pa nga isa.
Isa lang.
Ah, ay, dagdagan, dalawa na lang, 2 kilo na. 2 kilo na.
Yan, kuya. 2 kilo.
Ay, sino? Ang ganda-ganda pala ng ano nito, no?
Oo. Bagong ano lang yan, bagong pitas lang yan.
Parang mas maganda yung isa, no?
Ito, ano to, lakatan, lakatan to.
Ayan.
Oo, latonda kasi to.
Ay, ganyan.
Oo.
Ah, mas masarap. Yung, eh, ah, sige.
Parehas lang naman, masarap parehas lang yung saging.
Sa ano na lang, pag may pera na lang ako.
Sige. Uy, kuya, wait lang.
Bakit?
Bayad mo.
Ha?
Bayad mo.
Bayad?
Bayad. Di ba, kumuha ka? 3 kilo nga yun.
Hindi, wala akong kinuha. Ang 3 kilo.
Hindi, kumuha ka na.
Ano? Ano kumuha na naman yan, oh?
Kumuha ka na eh. Nagkilo pa nga ako eh.
Ala. Ano, ulyanin ka na. Binalik ko, di ba nakita mo kanina?
Hindi, wala kang binabalik.
Ala, binalik ko kanina nakita.
Wala kang binabalik, kuya.
O, ilan taon ka na ba? Ulyanin ka na.
Bata pa ako, kuya. Wala kang binabalik.
Eto binalik ko.
Hindi, wala kang binilagay mo dito eh.
Ano, wala naman yan eh. O ano, saan pupunta?
Ilagay mo dyan, kuya.
Wala naman laman, binalik ko nga eh.